Ilang mga senyales na pwedeng ipakita ng isang tao kung hindi sila interesado sa negosyo offer mo. Isa, walang follow-up, hindi sila nagtatanong tungkol sa detalye o hindi na nila tinext o tinatawagan ka. Dalawa, mga pambabawas na tugon, "Busy ako ngayon," o "Hindi ko alam," nang walang pagtatanong tungkol sa offer mo. Tatlo, hindi nakikinig, hindi sila nagtatanong tungkol sa negosyo mo o hindi interesado sa mga detalye. Apat, mga dahilan, "Hindi ito ang tamang oras para sa akin," o "Wala akong budget ngayon," nang walang pagtatanong tungkol sa ibang oportunidad. Lima, walang commitment, hindi sila nagnanais na mag-usap-usap ulit o mag-set ng meeting. Anim, mga direktang pagtanggi, "Hindi interesado," o "Ayaw ko dito." Kapag nakita mo ang mga senyales na ito, pwede kang magtanong ng, "Anong parte ng offer ko ang hindi mo nagustuhan?" o "May ibang bagay ba na gusto mong malaman?" para malinaw ang kanilang interes. Kung gusto mo ang ganito mga topic, please follow and subscribe para sa iba pang mga video gaya nito. Salamat po. Please like and share. God bless you.